Nagsimula ang French Baker noong 1981 sa SM City Annex doon sa North EDSA. At that time, faculty member pa ako ng UP College of Business sa Diliman. So naisipan kong nagsimula ang French Baker noong 1981 sa SM City Annex doon sa North EDSA. So naisipan kong mag-French Baker dahil walang may French Baker sa buong Pilipinas. Well, business student ako at naging business professor. Naisip ko sa business ko, eh, unang-una, kailangan eh, kakaiba. Pangalawa, hilig ko ba? Tapos, kailangan ba ng market o ng mga mamimili? Ang answer sa tatlong tanong ay yes, yes, and yes. So, tinuloy ko na lang. Nag-aral ako dahil kung hindi, matatalo ako ng kalaban. So, I became a master baker myself so that I will be able to understand ano ba ang kailangan para makagawa tayo ng masarap na tinapay. Sa 24 years ago, iba yung Pilipino kumpara sa 24 years after. So ang talagang market namin ay yung mga medyo middle class, saka higher middle class. Today, ang SM City Mall, sari-saring tao, may pagka-class na masa. So nakaka-appreciate sila ng quality. Ang challenge ko ay yung pag-shape o yung pagfigura ng isang napakahabang tinapay na tinatawag ay French bread or French baguette. Yun ang challenge ko kay Chef Boy, kay Chef Master. Yum, yum, yum!
Welcome back, Yumsters! Kasama ko ngayon ang French Baker Kusina Master na si johnlukoa. Jeffrey, ano ba ang challenge nila sa akin?
Mga master chefs ay pabilisang gumawa, of course, ng baguette.
Alright.
Let the showdown begin! Are you ready?
Ready? Ready!
Are you ready? Let's get it on!
Ready!
Diba? Wow! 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 One! Ba, parang ilang minuto na, ilang minuto na? Parang nagkakaubusan ng bread dough. Okay, time's up! Pareho silang naubos eh. Pareho naubos and
Wala, maganda sa kanya eh. Maganda sa kanya eh. Okay.
okay.
Mr. John Lo, you are the master.
So,
I appreciate. Ang galing, ang galing, galing.
at ang nanalo po, thank you.
Congratulations.
Siyempre,
Yes. Yes.
forfeit na si Chef.
Of course, of course.
Ang ating manalo, <laughs> Master Chef, sa gawaan ng baguette, si Mr.
Yes. In 51 seconds.
John Lu in 51 seconds.
Yes. Yes, tama po yan.
Nagawa kayo ng anim in 51 seconds.
Galing. Yan ang gusto kong matutunan.
Wow, wow. At dahil inspired